Hello guys! Good day sa inyo! Samahan niyo akong mag-bake today. Gawa tayo ng tinapay. Gawa tayo ng cheese pandesal. Ito, nakapagbilog na ako. Nalagyan ko na ng cheese at nakoat ko na ng breadcrumbs. Ako, tansya-tansya lang to. Itong pag, hindi, hindi ko na siya, um, tawag na ito, hindi ko na siya tinitimbang kasi nga kami lang naman yung kakain. Tansya-tansya lang. So, bilogin mo muna. Make sure na patay yung aircon or well, uh, walang electric fan na naka-on. Kasi magda-dry tsaka mahirapang tumubo yung tinapay. And then yung cheese, ganyan siya kalaki, oh. Medyo mahirap siyang bilugin kasi malaki yung cheese. Pero okay lang. Yung gamit ko palang cheese ay Eden cheese. Tapos yung breadcrumbs ay binibili ko lang. Marby's breadcrumbs. Meron to sa lahat ng supermarket. seventy-five pesos ata bili ko dito. Pero pag minsan naubusan ako ng breadcrumbs, yung ginagamit kong breadcrumbs ay yung ginagamit sa pangkot ng tempura. Biniblend ko lang. Minsan pag wala din ako naubusan, nakalimot na akong bumili, ginagamit ko is yung plain na oatmeal. Biniblend ko yung ginagamit kong pang-coat. Ito, ano lang namin to. Personal consumption. Hindi ko to binibenta or ano. Kami lang, kami, kami lang ng husband ko, yung kumakain na ito. Minsan, pag pumupunta sila kuya, nag, yung kapatid ko, nagbe-bake ako, nagpapadala ako sa kanila. At gusto to ng mga pamangkin ko. Uh, natuto akong mag-bake nito last year lang, nung ano, lumipat kami dito sa condo na to. Kasi nga, mayroong oven. At saka yun lang yung may time ako kasi I stopped working. So now I have all the time to learn how to bake. Samahan nyo na ako guys. Ah, dati, nung, nung wala pa akong mixer, nahirapan talaga akong mag, uh, tawag na ito, magmasa. So, last September, nang, uh, I asked my husband to buy me a mixer uh, as my birthday gift. So, mas happy ang life na may mixer. Kasi di ka na mahirapan, di ka na magmamasa. Minsan na na lang kaming bumili ng tinapay from, uh, since last year. Kasi I learned how to bake naman na.
So, samahan nyo na ako guys. Tapos after na to, i-rest natin siya for thirty minutes lang. And then, yun, i-bake na natin. Kayo ba, anong paborito nyong tinapay? Ako, ano lang, pandesal. Kahit plain lang na pandesal, walang cheese, okay na ako dun. Kayo ba? Tsaka pagdating sa ano, sa cake, butter cake. Yun yung favorite ko. Tsaka, cream, ano ba yun? When I was still in Saudi. Yung blueberry cheesecake. Yun yung favorite ko. Dapat pala maliit lang na tray yung gamit ko dito. Sige na lang, andito na eh. Nagkat lang ako ng tatlong pirasong cheese para sa naiwan. Ay, meron na pala to. Okay. Ay, may isa ba itong walang cheese? Everything has cheese on it na pala. <gasps> Ang swerte naman na itong mga kanong cheese na to. Pero ito lang, nakakaumay din siya pag madaming cheese. Pero okay lang, kami-kami lang naman yung kakain. Tapos yung ganito ko, yung may tira pa ako, nire-ref ko lang. Tinatakpan ko, binabalot ko ng cling wrap, tsaka ire-ref. Takluban natin to. I-keep natin for thirty minutes. Saka natin i-bake. Habang naghahantay, nag-aantay tayo ng thirty minutes, maghugas na tayo ng mga pinggan. At afterwards, magmamap din ako.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways. Till my
So, habang nag-aantay tayo ng thirty minutes bago masalang sa oven yung tinapay, ay magmamap muna tayo.
we'll go, through the wastelands, through the highways.
Samahan niyo na ako guys.
On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Okay, thirty minutes is up. So, i-bake na natin to. Magpipreheat lang tayo ng oven. Uh, mag-i-bake natin to for one hundred eighty degrees Celsius for twenty minutes. Antay lang tayo ng five minutes bago natin to isalang. Okay, isalang na natin to. Ito muna bago ito. Kasi, isa lang yung rack ng oven. Okay, done na yung ating unang batch. Uh, gusto ko pa siya tostado. So, let's add another minute to this. Okay. Hanguin na natin. Ito siya. Ito naman isalang natin. Hanguin na natin.
Fueled by them to see the horizon, turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to Thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways. Till my